Yun. Hello guys. Excited daw ngayon kasi pumunta kami Bicol. So, ayan o, naka-empake na ako. Doon tayo mag-explore ng ating fishing adventure. Kaya, samahan niyo ako. Let's go!
Sabi hindi man binibili ay. <laughs>
Tama na muna.
Alis na mo yan, dalawa yan. Nakadumi. Huwag paano ang takip. Dapat yung plastic ang kinuha mo eh. Mahirap isalin yun eh.
Ha?
Dapat plastic.
Maliit yata ang baso doon kay Joe.
Hindi sa maliit na.
Oo, kumuha ka ng ano. Mahirap isalin yun, gawa ng kakayat.
Alright guys. Pagdating, diretso fishing. Siya nga ano. Okay na ho dyan ano.
Kaya mababaw naman yan. Kaya tatawid mo, may ano dyan eh, kanal. No, pwede na dyan.
Sige. Alright guys. Alright guys. Mga katipay. Yun, halos kadarating lang din namin. Fishing agad. <laughs> Wala nang intro-intro. So bali ang gamit ko ngayon ay itong ano, Gasak. Bali Ultralight Gaming. At saka itong ating reel na Gawas Matador na 2000 AR. So ultralight lang yung aking lure. Nalimutan ko kung anong ano, kung saan ko nabili to. Ano lang to, 6 grams. So subukan ko lang mag-lure. Meron akong ano dito. Baon na hipon, laki hipon, panigang na oh. Grabing <laughs> hipon to. Tapos meron din akong ano, soft bait. Pero try ko lang muna din ano, mag lure. Okay. First cast. Hoy, yung drag ko. Check drag, masyadong maluwag. Balingbang agad ah. Ano ko, yung pala aking main line ay 6 pounds. Itong aking aking leader line, napalaki. Ano to, 20 pounds. <laughs> Wala akong ibang ano eh, leader line eh.
So, bali itong ilog na to ay daanan to ng ano, daanan to ng mga bangka papuntang dagat. So, hindi ako maka-expect makahuli dito ng mga ano, ang mga mangrove snapper, lapo. Kasi nga laging dinadaanan. Pero try din natin. Iwan ano lang, tanggal kati lang. Tanggal kati lang. <laughs> Nasabitan kagad ako guys. Ayun ko, kung babalikan ko yan. Andyan lang naman yun eh. Ayaw ko lang talaga mabasa pa ngayon at alas kadarating lang namin. Nasaan na yun? Parang nahulog. Ay, nandun pa. Nagpalit ako ng ano, soft bait. So, paano na nga pala? Ay! Wala. Kahoy. <laughs> Kala ko strike na eh. <laughs> Ay, may parang ano. Maghihipon na ako. Ang ganda. Grabeng hipon to. Ang laki. Nakakapanghinay pang ano eh. Pampain eh. Nadonate na ako guys. Iba pala ang ultralight. Beginner pa ako pagdating sa ultralight. Napaka-sensitive. Napaka-sensitive. Iba pala talaga ang ano, ibang hagis pag ultralight. Dapat ano ka lang. Alalay ka lang. Iba, ibang laro ng ultralight. <laughs> Ngayon lang ako nag ultralight guys eh. Field test nga itong ano eh, itong rod at saka reel ko eh. Ang dami nang nadaan guys, mga nauwi.
At ngayon lang din talaga ako nakapamiwas sa ilog. Sa Tabsing. Kaya wala, baby pa ako pagdating sa ganitong <laughs> ano, sa ganitong spot. Alright, day 2. Wait and bait. Wait and wait. Yeah! Biya! <laughs> Mangrove snapper!
Parang kanuto na.
Meron pa dito niyan.
Ba, puta ganda.
Mangrove snapper oh. <laughs> Mangrove snapper. Eh.
Magaling talaga si Alejandro.
Yan yung tinatarget ko dito eh.
Ay, marami na dito sa baba. Ganyan.
Yung kalakihan niya ni mamula-mula talaga. Nakahuli na ako niyan eh. Ay, hindi ko na naman nabidyohan. Guys oh. Huli. Bilis aba sinunggaban ay. Mga isda to. Parang ano to, yung namumusit. Anong tawag dun? Wala, binabangon ni ano. Ayos, nandiyan na sila. Hindi nalibo eh.
<laughs> Lagi hindi ko nabibidyohan ay. Ito ang nahuli ko kanina oh. Para siyang ano eh, pahap. <laughs> Time
Nagmamay ko sa yelo.
Magbabangka kami guys. Walang katig. Love is the night. Ala, babag.
Dito sa panabi.
Nice.
Malalim na ay. Malaki ang tubig ngayon ay.
Parang kalaliman na ako ata. Oh, galas 9 na oh.
Alas 10 ang kalaliman ngayon. Tuwang-tuwa yun si Al nung namiwas kami, mga 2 kilong kalibugan, lalaki pati.
<laughs> Kalibugan nga po ba ano din? Biya din.
Oh, yung biya din, yung kulay itim lang yun. Itim lang ang ano. Dalawa dito ay isa talagang biya, yung puti ang ano, parang puti.
Oo.
Bago yung tawag dito kalibugan, may itim ang ano niya.
I'm just a man. A fish away. Huwag lang sumabit sa kawayan. Ano po ba yung madaming sanga na ilog? Na daanan?
Oo. Yan, dinaanan nyo pag ano, yung palabas niya sa ano, yung sa dagat mo.
Baliling.
Alpas pa.
Yun yung kalibugan, kuya.
Yung isang klase yun. Parang ganun din.
Maitim eh, ano.
Oo.
Kanina huli ko yung maputi eh.
Parang ganun din ang ano niya. Pero malaki doon. Parang bilog ang katawan niya. Dito pagibas mamaya. Sa mga panabi lang yun eh. Kalibutan itong ano.
Para palang ano. Lupit. Ah, lumod ay. <laughs>
Itong ano natin mahuhuli mamaya.
Para siyang dalag.
Oo.
Oh, lupit. <laughs>
Dami yan dito pagibas. Mamayang hapon.
Oh. Yan na naman oh. <laughs> Nasa tabi, tabing-tabi.
Tabi lang yan. Pag maganda sana pagibas talaga.
Tabi-tabi talaga siya. Uy, sayang.
Cool.
Yari, yari. <laughs> Uy, baka malaglag. <laughs> Auto-release ay. <laughs>
Nakusa na.
Kusa.
Nasa tabi lang yan talaga.
Yun. Ang laki. Oh, haba. <laughs> Haba, haba.
Lunok eh. Lunok na lunok.
Oh, laki.
Yeah! <laughs> Sunod-sunod na! <laughs> Ganyan na. Oh, lunok na lunok din oh. <laughs> Whew. Kalibugan. Oh, auto release. Laki ba oh. <laughs> Wala ka rin. Ito pala po ganyan ah.
Tabi-tabi na. Ito ang lunok na lunok.
Sabit ho, sabit. Matakot ako, baka sumabit. Yun. Bali, ano, di na ako nagbangka. Di na kami nagbangka kasi umulan kanina. Eh, dito na lang ako sa panabi. Babaybayin ko na lang itong tabing to. Hipon lang ang gamit. Di <laughs> pwede ang lure dito sa ganitong klaseng pag-fishing. Yari, yari. Ay, pugi! Wala. Nakawala pa. <laughs> Nakawala pa. Ay, pugis na isuot na. Yun. Yari. Ah, mga agat. Mga agat, mga agat. Ay, wala na. Tanggal na. Natanggal na niya. Ay, andun pa. Sumingit naman, oh. Ito nyo guys, ayun, oh. Ito ka.
Kunin ko muna, pababayin ko muna. Maliit na mga agat. Sana di makawala. Nabulabog ko pa to. Kumakawala. Yari, yari. Lumod naman eh. Di talaga makakawala. Pulahan, pulahan. Pulahan. Ang dulas. Yeah, Spider-Man. <laughs> Spider-Man. Mangrove snapper. Whew. Aray. Ito guys, oh. Mangrove snapper. Ito muna, sobrang dami sabit. Ay. Ang laki, kalibugan. Ang laking kalibugan. Ang laking kalibugan. Woo. Laki. <laughs> Laki ba? Grabe guys, ang laki. B. Woo. <laughs> Ay, humihina. Laki guys, oh. Bakuli, laking bakuli. <laughs> Laki ba?
Yari na naman. Yari na naman guys. Yari na naman guys. Kalibugan. Bakuli pala. Baka ano.